Yo guys, and welcome back again dito sa aking channel. So in this video is papakita ko sa inyo guys kung gaano ka-massive yung production ng isa nating kahabi dito sa amin. Yan. So pumunta ako ngayong araw dito kasi bumili ako ng glowfish sa kanya kasi wala na akong glowfish tetra sa bahay. So tulungan natin yung katropa nating mabenta yung mga glowfish niya. As in guys, para nagulat ako sa pagpunta ko dito na ganito pala karami yung production ng glowfish dito sa kanya. So nakafocus talaga kasi yung tropa natin dito. As in nakafocus siya sa glowfish. Yan. So talaga naman pag finukusan mo yung isang bagay, marami ka talagang aanihin. Kung makikita nyo guys, oh, namumula-mula yung pond niya. Yun nga lang, yung available ngayong color is ano lang, kulay red, yung Starfire red, tsaka red skirt, green skirt, at tsaka blue. Yun lang yung available kasi ano naman kasi napaka-demand nung kulay yellow at tsaka plain green. Yun yung mga demand na kulay. Yun, yung pula demand din naman kasi yun nga lang medyo ano siya, mas naparami yung ano pagbibreed ng pula compared dun sa green. Yan, kaya kinapos yung green at saka yellow. Pero so far guys, napakaganda ng ano, ng grow out pond niya. Siguro nasa 15 inches. Nasa 15 inches yung ano, no. <laughs> 15 feet pala, 15 feet yung haba ng pond niya, and siguro nasa 6 feet yung ano, yung lawak ng pond niya. And napakaganda talaga sa grow out ng glowfish. Yan. So si glowfish naman kasi guys, pag naka 1 month old na, hindi na siya ganun kasensitive alagaan. Yan. Kasi hayaan mo na yan sa likod ng bahay nyo, mabubuhay at mabubuhay na yan and lalaki na yan sila. Yung problema lang naman natin sa glowfish, pag medyo bata pa, maalagain talaga. Lalo na pag sa fry pa lang, napaka-sensitive. Ayun, si tropa naman is nakafocus talaga. As in, nakafocus siya kaya nakaproduce siya ng ganito karaming glowfish. Yan, sobrang dami guys ng tetra niya dito. Kaya pinuntahan ko muna siya, sabi ko back up muna kasi mayroon tayong order. And yun, pumunta nga ako dito guys and sobrang dami talaga pala ng <laughs> production niya. And nakapunta na rin ako dito dati guys, and na-feature ko na rin to sa una sa mga previous vlog ko, itong area niya. And papakita ko sa inyo yung ano niya. Ito yung breeder niya. Yan. Sobrang dami ng breeder niya. Siguro mga 100 pieces din yung female niya and yung male niya dun sa kabila. Yan. Ito yung sinasabi ko guys na pag marami tayong breeder is mas marami tayong aanihin. Huwag tayo umasa sa 5 to 10 breeders lang. Dapat marami talaga para massive yung production natin. Ito, papakita ko sa inyo. Ito yung blue. Blue niya ng tetra. Nakaseparate na to. Siguro may kukuha na to. Ayan, makita natin guys, oh.
Yan, sobrang ganda tingnan, di ba? Yan. Talaga naman pag nakafocus ka, may aanihin ka talaga. Yan. Yun nga lang, medyo ano na tayo, stop na tayo sa pagbe-breed ng glowfish kasi sobrang dami na rin kasi nagbe-breed dito. And move on na tayo <laughs> dyan and kukuha na lang tayo sa kanila. Yan. Kung makikita natin guys, sobrang ganda pag ganito karami yung ano, production mo. And yun, yung payo natin sa mga katropa nating nagbe-breed ng glowfish. Yun, ano lang natin guys, continue lang tayo sa pagbe-breed and mas maganda, invest tayo ng breeder kung gusto talaga natin mag-breed ng marami or massive. Ito yung sabi ni partner, yung tropa natin, na yun, invest talaga ng breeder, and dapat marami kang breeder para in case na may mabaog, mayroon ka pang reserve. Kunwari, nag-breed siya ng 50 pieces na breeder, no? Yung kalahati, yung 25 pieces dyan, nabaog lahat. So, mayroon pa siyang 25 pieces na hindi nabaog na breeder. So, sa 25 pieces na yan, pag nanganak lang yan ng 200, so ita-times mo yan, sobrang dami na. Yun, ganun yung techniques. <laughs> Ganun yun guys, yung technique ng breeder. So, kaya sa atin dyan, kung gusto nyo talaga ng massive breeding, invest tayo ng breeder. Or pag wala tayong breeder, bili tayo ng mga semi-breeder or juvenile, and tayo na magpapalaki. Yan. So, tirahin nyo lang ng tirahin ng live foods kung gusto nyo talaga na mabilis sila magka-egg sa kanilang tiyan. And wait nyo lang 5 to 6 months, pwede na yan sila mabreed. And continue lang tayo guys sa pagbe-breed kahit may baog dyan. Ano lang natin, transfer-transfer lang tayo ng ano, ng partner. Huwag natin i-focus yung isang partner dun sa isa na alam natin na nabaog yung pagkalabas ng egg niya. So, ilipat natin sa ibang partner, baka hindi sila compatible. Mayroon kasi yung ganong scenario guys, lalo na yung glowfish ngayon is hindi natin alam na magkakapatid lang yan lahat sila. So, mayroon niyang ano, mayroon din niyang <laughs> rason, lalo na pag magkapatid. Mayroon minsan hindi sila, ayun nga, hindi compatible. Yan, lipat lang lipat lang natin yung mga partner nila para makabuo tayo ng or makapagpa-hatch tayo ng egg. Yun lang yung simpleng techniques dyan. And yun talaga, tiyaga. And meron tayong dapat breeding tank. Yan, si partner naman dito, breeding tank niya talaga is isang, nakita ko yung mga breeding tank niya. Ito guys, papakita natin. So, punta lang tayo dito guys sa kabila. And ito pala guys, papakita ko na rin. So, pareho kami ng setup dun sa bahay. Kung napanood nyo yung ang vlog ko nito, yung compressor, isang compressor lang yung gamit and then linagyan ng tangke. So, dito si Tropa, ganun rin. Yan. So, linagyan niya ng tangke and ito yung PVC pipe niya is nakacentralize na hanggang dun sa kanyang breeding tank. So, ito, papakita natin guys. Yan. So, nakacentralize yung hangin para isang compressor lang yung gumagana, lahat yan mapapagana niya. So, ito meron siyang BBS dito. And ito yung mga breeding tank. Yan, ito yung BBS niya. Tingnan nyo guys, sobrang solid. Yan yung mga breeding tank niya. And ito, yan, may mga laman ng tetra din, ng mga fry.
Yan. So lahat yan naka-aquarium lang yung breeding tank niya. And then yung lalim ng tubig, pag napapansin nyo guys, is nasa 5 inches lang yung lalim ng tubig niya. Yan. So yung aquarium niya siguro, hindi ako magkakamali dito, nasa 30 gallons siguro guys yung ano, yung size ng breeding tank ng aquarium niya. And ito, pag mapapansin natin, napakalawak na pond na to is, pero yung laman is puro Daphnia. And mapansin nyo, isang janitor lang. <laughs> So yung janitor naman, hindi naman tumitira yan ng Daphnia. Yan. So ito guys, sobrang na-amaze ako dito. And dun sa mga mahilig mag-breed ng tetra na nawala na ng gana, ito si partner. Ito yung magandang gawing inspirasyon sa nagbe-breed ng tetra. Tiyaga lang talaga yung kailangan dito and puhunan guys. Yan. So ito na yung mga <laughs> pinamili nating tetra. And ito, papakuha natin to sa bumili sa atin. Yan. So ganun lang yung ano dito guys. Pag wala tayong breed, kuha tayo sa mga kabaro nating breeder. Yan. Para mabilis din mabenta yung mga isda nila. And thanks for watching again guys. And don't forget to subscribe on my channel.